Tatalakayin sa pulong ng Metro Manila Council ang IRR o Implementing Rules and Regulations ng paggamit ng e-bike at e-trike sa Kalakhang, Maynila. Ayon sa Metropolitan Manila Development Authority, pamumunuan ni MMDA Chairperson Don Artes ang pulong na dadaluhan ng mga representante ng LGUs maging ng Land Transportation Office. Isasagawa ang pulong na susundan ng anunsyo sa publiko sa headquarters ng MMDA sa lungsod ng Pasig mamayang hapon. Nauna rito, inanunsyo ng MMDA at MMC ang pagbabawal sa naturang electronic light vehicles sa hindi bababa sa 19 na National Thoroughfares sa Kamaynilaan, bukod pa sa idadagdag na mga lansangan bawat lokal na pamahalaan. Target ng MMDA na pagmultahin ang mga mahuhuli ng 2,500 pesos habang impound naman ang aabutin ng mga walang lisensyang e-trike at e-bike riders. Samantala, pinasinayaan ng pamahalaang lungsod ng Pasig ang bagong bukas na solar-powered charging station para sa mga e-bike at e-trike. Matatagpuan dito sa Pasig Kabuhayan Center sa Barangay Santa Lucia ang charging station na kayang magkarga ng kuryente sa 6 na electronic vehicles ng sabay-sabay. Bukod sa tipid at linis ng charging station na nakadepende sa solar power, inanunsyo ng pamahalaang syudad na bubuksan ito ng libre sa publiko. Tinatapos na lamang umano ang training ng mga tauhan dito bago pahintulutan ng mga Pasigueñong e-bike at e-trike owners na magamit ito ng walang bayad.
As of now, di pa po siya na actually talaga nag-ooperate. Ano pa lang po siya?
Di pa nagagamit, pero gumagana naman lahat.
Di pa po talaga. Yes, sir, gumagana naman po siya.
Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.